Good morning, welcome back sa JCT Moto. Karon adlaw padulong tag moadto tag SM Ecoland kay naa nay buyer ato ang Mio i 125. So ana lang <laughs> siya kadali. So murag 3 days pa lang gikan na post nato ni naa na tay buyer. Last ride nato karon kay Mio i, lami ra ba kay ni padaganon. Ako unta ni ikip. <laughs> Just one click lang. <laughs> Gopuwa gitu. Bata pa kay bay. Tara na, kaya ang sabot na mo 9:30, 9:50 na. Although duol lang maning SM Ecoland o Catalunan Grande. Yay! Last ride. So, tara na mga igsoon. Okay, gaan na oy. Unya ato ang Swift na aboy buyer. Kami kayo siya dalawon, gaan kaayo. Kusog kay muhunat ba? Dili siya pareho sa uban scooter. Last video nato ang Mio Gear nasulti nato 115, dili <laughs> dai 125 dai Mio Gear, Mio Gear S dito na sa balay 125cc gyapon. So tanan motor nato sa balay ay 125cc. Mio Gravis 125. Ang Mio Gravis na post na gyapon ako pero wala na ako na videohan pa kay na busy ko kay nainitan ako sa ato ang sakyanan. Basin unya hapon natay bakante oras maka-video ta sa Gravis. Gwapo gyapon ang Gravis pero mas prefer nako sa handling kaning Mio i. Gaan kayo, lami kay singit-singit. No, paspas kayo, dali kay mohunat. Magdali ta gamay kay 9:30 na na sila dito. <laughs> Naapa ko diri sa Catalunan Grande, foreigner ra ba ito? Foreigner ra ba ito mo palit? Mag nosebleed ta karon adlaw. Gawas kita tong gibalon nga gitago-tago nga sa kabukag na English. Oh, sus, lami dalaw ning motor ay lami ay service-service ani. Anyway, one day pag wala na tayo dako ng motor, mag-service ta gagmay na lang kay fuel efficient wise and mas dali siya sa traffic, walay hassle. Although naa gyud time na ma-miss nato ang power sa mga dagko na CC, iyahang grunt, iyahang aggressiveness. Pero lahi gyapon ning gagmay motor <laughs> bay. Lami kay dalawa no, lami kay singit-singit oh, paspas kayo. Pa-empty naman dito. Kaya pa ni. Kaya pa ni itulak <laughs> ni maughan. Oh, tanawa. Oh, singit oh. Lami kay dalawon. Power kayo. 125cc gaan. Very nimble light motorcycle scooter.
Tabot ka ta sa oras ani. Init man day. Dapat nag-jacket ta. Diretso. Ang MT-09 na to kay schedule for change oil na day. Dapat mapa-change oil na to nato. Tawatag lugar ah. Sorry sa mga maselan. Eh. Oh, paspasa. 80 ko dayon. Abang scooter dili ka saka dayon og ingani oh, 90. Paspas kaayo. Gwapo kay Mio i. Komportable kaayo. Wala may kay dalahon. The best. Swerte makapalitan ni kay bata pa yung ganing unit. 2K pa atong Odo. Original na, not tampered. Bisag ipascan pa ninyo. Wala yung mga tampered sa atong mga unit. Ah, gwapo wa dalahon ay. Dire taga banking-banking usahay. <laughs> Lami ni bankingan dire. Pababa na tag Catalunan Grande. Sa sunod basig mo balik tag Tagalog-Tagalog na vlog kay <laughs> gikan pa transition ako Tagalog to Cebuano. <laughs> Nibaba naman maayo ang views nato. So most likely ato mga viewers sa una ay mga <laughs> Tagalog na majority siguro Tagalog viewers, pero karon pag shift na to Cebuano atong local dialect <laughs> nangawala man ang amaw. <laughs> Gamay na kaya atong views. Ana na to dire sa intersection. Liko ta, pwede ta liko wala. Unya gawas tag Matina. Gwapo kay dalahon ang Mio. Mio i. Bag-o kayo, tanawa, sinaw pa kay hamis kay sa tanan. Dugaya atong traffic light oy, murag sobra 5 minutes. <laughs> Mas murag mas walay traffic kung walay traffic light. <laughs> Kabantay lang ko. Kay sa una walay traffic light dito, dapit. Smooth lang, diretso-diretso mga sakyanan. Sulod ta diri sa tuo. Gawas sa Matina, nya diretso ta SM. Dire na shortcutanan dire kung di mo ganahan mag sunod-sunod sa traffic. Ay, shortcutanan dire. Lusot-lusot lang ni. Ah, gwapuha sa Mio i lami kay dalahon. Oh, bisag pangit ang dalan. Dalahon ni motora oy. Wala gyud koy masulti nga negative diri ba.
Oy, traffic. Init kayo. Sa Matina, may na lang. Dali kay lusot-lusot yung motora. <laughs> Kanina pa taga lusot-lusot sa traffic. Mo na yung advantage yung magagmay na motor, nagaan kaayo. Pero init lang gyapon <laughs> pag traffic. Yeah. Medyo traffic yun. <laughs> Late na tani sa atong kasabot. Suko na tong Ranger. Lahi ra ba ng Ranger kay on time, very sharp. Abang yun tani. Where have you been, Joe? It took so long, you're late. Balik na tani intersection sa ba't sa pangalan aning street na ni. Duol-duol lang ta sa SM Ecoland, maghinay-hinay ta diri kay naay mamitik <laughs> diri. Mamitik with ticket. <laughs> Gwapong expansion karon sa SM Ecoland, no. Dako-dako ni, murag 7 story ni. Nya na pa eskwelahan, Mindanao University ata. Oh, gwapo. Oh. SM Ecoland. Asa kami magkita ani? Parking daw sa van, asa may likod. Ako diri sulod sa SM Ecoland, nangita ko sa asang parking sa van diri kay wala naman daw ingon ang security guard, murag ni transfer. Tanawa unsa ka gwapo, lalom kay iyahang storage oh. Wa tanaw na to balik. Tanaw na to balik ang atong Mio i for the last time. Gwapo gyud kay ning motora bay. Bata pa kayo, gwapo kay wala gyud ka kuan, flawless gyud. Way ka garas-garas. Swerte sa mga kapalit ay. The best. Karon ang parking sa van, pa-Cotabato. Wala na dito sa likod.